Di ba sabi ko sa social housing? So ang sabi ko sa kanila, kinausap ko rin ni yung nanay ni Gigi. Kasi sa totoo po, nakita ko, kawawa yung mga bata kung i-default ko. Yun ang number one na tinitignan ko. Opo, walang matiraan. Katulad ni Mami, nakasangla. Nakasangla kay Mami. Andiyan ba si Egay? I- I-elaborate ko, Egay ha, huwag kang magagalit. Kami. Kaso hindi nila in-involve. So bahala, in-endorse ko na lang sila sa barangay. Kaya nagkaroon sila ng agreement sa barangay. Kaso nga si Mami, instead na ide-default ko, dahil napakalaki bayaran niya na ay arrears, eh naka-structuring. So wala na hong mababawas.